Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ang chika at mga haka-haka na umano'y isa rin ang Kapuso sexy actress na si Kim Domingo sa mga artistang nakaranas ng malikot na kamay mula sa isang kasamahan sa showbiz. Ayon sa ilang social media posts, sinasabing hindi rin siya nakaligtas sa ganitong sitwasyon, bagaman wala pang konkretong detalye hinggil sa kung sino ang nasasangkot o kung kailan ito nangyari. Lumutang ang isyung ito ilang araw matapos ang balita tungkol sa pagsasampa ng reklamo ng kasong acts of lasciviousness ni Rita Daniela laban sa kanyang dating Widow's War co-star na si Archie Alemania. Kasalukuyang nananatiling tahimik ang kampo ni Kim tungkol sa naturang isyu at wala pang kumpirmasyon o pahayag na magpapatunay o magtutuwid sa mga chismis na ito. Bilang bahagi pa rin ng Kapuso Network, makikita si Kim sa ilang proyekto ng GMA at guest appearance sa FPJ's Batang Quiapo. Kung may katotohanan man ang mga lumulutang na chika, may karapatan si Kim na ipaglaban ang kanyang seguridad at magsampa ng reklamo laban sa sinumang lumabag sa kanyang personal na boundaries.